Ito, ni-stock up yung ano,
Pasok nga lahat.
wiper. Ayan o. Matagal na pabayaan eh.
Ano, ano ito, pabayaan nyo. Kung naulanan na ulanan, hindi gumagalaw.
Hmm.
Kaya niya yung mga leakage.
Boss, magkano yung ganyan? Pag paggawa ng ganyan?
Titignan mo natin kung pwedeng repairin.
Ah, ganyan ba? Sige, sige.
Tignan muna natin.
Ah, binabaklas pala yun doon.
Hmm, tignan nyo. Hindi na natin maayos yun.
Mhm. Hmm, binabaklas pala yun doon ah. Hmm, doon pala yun. Nandito ako sa ngayon sa... Boss, anong lugar nga pala, pala to?
Ano din natin?
Ha?
Ano din natin?
Ano Lopez?
Oo.
Tondo, Manila?
Balot, balot.
Ah, Balot. Balot, Tondo. Ayun, nandito ako ngayon sa Auto Electrical Repair.
Ah, ayaw na makalas. Dahil sa kinalawang. Yun o, ayaw na makalas eh. Kagrinderin mo na, boss.
Oh, hindi, papalitan na natin ito dito.
Ah, palitan ng... Ano, kinalawang na.
Ano po mo?
May time talaga na pagka yung mahaba, pagka binigla mong gano'n,
Lalo na ko.
ilang beses na gumana yun. Kaya nga, wala ka nang magagawa ba? Nagbabaray, pag
Ay, bangga ugo.
Ha? Okay pa yan, okay pa yan. Hello mga partner, nandito ako ngayon sa bilihan ng mga parts ng sasakyan dito to sa Blumentritt Antipolo, ayan o. Yan yung mga bilihan ng parts dito.
Ako naman Skyway ito, Skyway ito.
Ito naman, Skyway naman to, ayan. Ito yung Blumentritt Station. Ito.
Dalawa, Chong?
Ito yung kaso nito. Pwede man, ano sabi, pwede raw naman weldingin.
Ha? Bunga tilay? Hindi.
Ito.
Eh, oh, bunga to. Kadikit to.
Ayan o, i-weldingin.
Talaga, oo, oo.
Para magka... Ayan. So ito kailangan na, guma, kailangan umiikot siya. Umiikot. Kaya ginawa na lang ng paraan eh, ano. Inayos na lang niya. Hello mga guys, eto na, okay na yung wiper, gumagana na siya. Pero ang hirap humanap ng ano, ng parts, nagpaikot-ikot ako, ang hirap gumana niya. So kaya ang nangyari, since mahirap hanapin yung parts niya, nakakita lang ako doon sa panghuli, doon sa pinakahuli na ano, ah, uh, hindi siya brand new, so second hands lang siya, pero kaparehas, kaparehas nung ano, kaya yun na lang, uh, ginawa na lang ng paraan yun.